Grabe, ito nag-ano pala to. Bumigay pala itong parteng kalsadang ito. Nilagyan muna ng mga bakal para itong parteng ito hindi bumagsak talaga. Grabe oh. Taas oh. So nakakasakop pala nito, bayan pa rin ng Labo. So ito po papuntang Cam Norte na, Daet. So ito naman pa Maynila. So yung magbabiyahe po ngayong holiday season na to, ayan, ngayong bagong taon. So may madadaanan kayo mga KatambayBicol na ganitong kalsada dito sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Mga gumuho gawa ng palaging umuulan po. So nilagyan muna ng mga temporaryng harang para hindi magbigay itong ano, kalsadang itong na ano, nadamay. So ayan oh. So doon pala sa dulo mayroon pa palang ganitong gumuho. So ngayon pupunta natin mga KatambayBicol. So tara. Grabe oh. So grabing gumuguho ngayon mga kalsada, yung mga riprap. Gawa ng palaging umuulan. Ito palang naguho na ito mga KatambayBicol, dala ito ng palaging umuulan dito sa Bicol, sa Camarines Norte na kalsadang ito. Napapansin nyo talagang bumigay yung kabilang kalsada kasi may imbornal daw dito sa ilalim na nabasag siya. So ngayon nilagyan muna ng mga harang na mga bakal oh. So ayan, inaabisuhan natin po yung mga uuwi ngayong holiday season. Yung galing Maynila na papasok po dito sa Cam Norte. So may mga madadaanan po kayong mga sirang kalsada, mga gumuhong kalsada. So ang nadadaanan po one way lang. So ito pong parteng ito na papuntang Cam Norte. So hindi po pinapadaanan muna. Leo, ano po nakakasakop nito na gumuhong kalsadang ito?
Labo yan, pero barangay ng Canapawan.
Ah, Barangay Canapawan. Pero Labo pa rin po nakakasakop nitong ano na to, bayan.
Hanggang pa ini doon sa unahan doon.
Oo.
Barangay Bayabas.
Bayabas.
Para Labo pa rin ang nakakasakop niyan.
Opo. Maigi po ito hindi na ano, itong bahay na to sumama ano.
Ay, pinagdyusan pa naman.
Opo. Kanino po yan sa inyo?
Oo.
So nakakasakop pala nitong gumuhong kalsadang ito, Labo. So Tiyo, salamat po. Thank you po. So tingnan natin mga KatambayBicol yung kalsadang nagdudugsong papuntang norte at papuntang Manila. So ito po. Ayan, so mataas talaga siya. Tiyo, ba't po may tubig sa ilalim? Ba't may umaagos na tubig sa ilalim?
May imburnal ho galing dyan. Sana nabasag marami.
Ah, nabasag po. Kaya po bumigay.
Expire na masyado yung imburnal.
Ah, opo, salamat. Kaya pala mga KatambayBicol, ayan. Tawag diyan, may tubig na lumalabas sa ilalim ng kalsadang ito. Gawa ng ito palang ano na to, may imburnal dito sa kabila. So, kaya pala ito bumigay, yung imburnal nabasag. Ito pong ano na to, kalsadang ito, one way lang nadadaanan sa ngayon. So ito po papuntang Maynila, ito naman pong paano na to, papuntang Camarines Norte. So yung babiyahe po papuntang Camarines Norte, yung galing Maynila. So may madadaanan pa rin po kayo dito sa bayan ng Labo, nakasakop daw ng ano na to, kalsadang ito. One way pa lang po siya. So itong kabila na to hindi pa po pwedeng daanan. Kasi ano, may mga nakaharang na ano na, mga bakal. So temporary lang yata itong mga nakalagay na to para hindi magbigay itong ano na to. So may bahay pala dito. May din dito sa mama. So mataas ang ano nito, oh.